guys. Maglalaban kami, guys. Ayan, guys. Lalaban namin. Ma ma Maganda to laban namin, guys. Ay, oh, lipat ka like nga dyan, lipat. Mag-like mag -like muna kayo, tsaka share. subscribe. Follow. Ayun. Follow po ayun. kayo sa amin. Ayan, guys. Lalaban po yan. Maganda laban to, guys. Parang lugi akin. Lasan to lasan yan, guys. Ayan po. Wala yan, guys. Tumakbo yung isa yan, guys. Bo. Tumapatan, guys guys, ayan na man. guys. Malaki to guys oh, malaki. Tsaka to, sakto lang katawan guys. Panderby mm. to po. <laughs> Malalakas yung kung gagamba nyo natin, Ayaw, eh. <laughs> Sorry po guys, sorry po. Sorry. Ay, sumapot eh. Guys, mo may kaltis to guys oh. Tumutulo na guys yung kaltis. Guys, wag madigit mo. Dito, yan. Ayan guys. guys. Laban, guys. Yes para Kita patas. Kita yan. Magaganda ang follow share po kayo. Boom. Boom. Guys, share, follow po. Boom. Like, like. Boom. Palo. Maganda yung laban nila, guys. Palo. Guys. Okay, Nalagyan nyo guys. maganda yan, guys. Panorin nyo na lang, guys. Maganda yan, guys. Oh. oh sorry, guys. Ito lang ba bago? Laki ng ulo na ito, oh. Nasara <laughs> po, eh, no? <laughs> ayun, okay, oh. Okay, sorry po, guys. Sorry, sorry, sorry. Nasa sa ay kalbo. Kalbo okay, so so yes. so na kalbo. Okay, sure. So, guys. -no. Eh. Kalbo guys. Follow, share po kayo sa amin. Ayaw ko malaw eh. Sana ka. Wag mo nga ngarati, guys. Uy, guys. Naraglag, paldo. The... Right, boy. yeah, guys. Ayun na, guys. Ayaw nyo, no? Ganda laban. Ayun na, ayun na, ayun na. muntik na malikuran, guys. Nalaglag yung bonding. Yung bonding na isa. Ano isa? Hey vlog guys. Ito na guys. Ay, diyan na pala guys. Nagkala ko na vlog. Ito kasi kukal ko. Ito guys. Ang gara guys. Sakmanan. Kita niyo ba yung guys? Walang kalitisan guys. Pero sakmalan. Angas na. No? Nakita niyo ko, ano guys. Ito ba naman? Ayan. Bukas guys. Ay mamaya. Mamaya ang mama, hapon. Mama. Gagawa pa kami video. Oo nga guys. Nanghina na po yung gagawa. Pagkain guys. Pagkain naman gagamitin namin. Oh, nga, laban. Ayan, guys, umipot, guys. Kita nyo yun. Huwag ka magpalikod, ano, guys. Papabing bang yata, ate. Sorry, sorry, guys. Sorry, guys. Sorry. Magkano isa ba niyan? Ang ganda ng laban. Na, guys. Ayan na, guys. Sapato. Takbo! Guys, yeah. yes, na, guys. Guys. Ayan, guys. Ano rin nyo mabuti, guys. Follow, share, like po kayo subscribe. Ang hihina na po yung akin. Tapos po yung sa kanya. Tapos ito, po, ito, ito po. po yung akin. Ang na nga po yung akin. May bondot kasi guys. <laughs> Bonding. Sorry po, sorry. Sorry po guys, sorry. sorry. Dahil dadaan lang po yung baboy. But, ayusin po namin guys. Ano kaya lugi dyan, no? Ito naman ako. Ayun na, guys. Ayun na, guys. Nakitingin na Ayun Ayun na. Ayun na. Ang bilis, guys. Mmm, bilis. bilis. Ang bilis. Uy. Ang mm, buwa guys, guys. guys. Ayun, guys. Pumipitik. Tagal na nyo yan. Ayun, guys. Yung kalabang ko. Pakita mo dyan. Ayun na. Ito yung kalabang ko. Dyan. Ayun po. Ayun po kalaban ko guys. guys. Kita niyo naman kung paano mga kumalaw. Nangangarate. Eh. ganun guys. Ayun guys. Kita niyo naman na may kaltis na guys. Ikot mo. Stick. Ikot mo yung stick. Ganun. Ang inan na nga guys. Nahilo. Ayun guys. Na, may na, guys. Ayun guys. na po. Tamemay na likod. Ayan guys, ayan niya guys. Ayan laban oh. Laman, lami kayo. <laughs> tatakbo lang ko oh guys. Okay kayo. Malit kasi ito guys, eh. Kaya hindi makalaban dito. Pero makakaltis okay na ito guys, oh. Ito guys, oh. Kaltis, oh. Makukumang na guys, is truck. Ito guys, isa pang kagat na ito. Kumang na yan guys. Biyok. Lame kayo. Ayan guys, panorin ba buti guys. Ayan na guys, yan na. Ba. Bawas guys, yung buchog. Para maglaban-laban na. Ayan guys. Ayan ang guys. Ayan ang guys. Mga mapigtas na Ayan guys. Yes. So, na na guys. Kunti so, na lang ito guys. Kunti na lang pa rin ito na. Tagal na video. Ayoko kasi kumain eh. Pasensya na po. Matagalan yung ano namin guys. Hintay nyo lang kayo. Tignan nyo kung sino mm -hmm. Si pambato ni guys. Umili na kayo dyan sa kung saan kayo. Bocho ko, hindi bocho guys. Mag-comment na lang po kayo kapag sino mananalo nanalo dyan. <laughs> guys, manok yun guys. Di kami yun ah. Walaan nyo po kung sino dyan. Mananalo guys. Ayan na guys, dyan lapit ng bocho. Ayan na guys, harap-harapan o. Oh. Ayan guys. Guys, sasaloyin ko lang. Mamalagpag. Ito pa kain. Ito pa kain naman ito. Oh. Parang so, guys. Takbo guys. Mata ko na guys. Hindi niya kinakaya malaki eh. Pero pag nangina na to guys. Wala na to guys. Ito guys. Kunti na lang yung lakad nyo. Parang hila na. Hindi ko makita be. Ang isa eh. Pakay ko sa'yo. Ikaw ingay. Ingay mo. Sorry po sa mga kasama namin dito. Ingay na ito guys. Ingay eh. Mm. Wala na, nangina na pa rin. guys, ang guys. Sorry. Nakagat so, din to guys, ang sili ito. malaki. Nakalaki guys, sili Hindi din, pero guys, naagat na, pinalaban natin na guys, uy, na. So, wala guys. na ng sapot guys. So, okay, tira na sila na guys. Yeah. Ito lang guys, lilipat lang namin ng gagamba. Para matapos na guys, ito na ilalaban namin. Ito Papalitan namin kasi ayaw kumain guys. Magkalahi kasi yung guys. Guys, so, may guys, one hit, no, <laughs> <iipot>, <laughs> <laughs> <ipot. Nang> <laughs> one hit, guys one hit, one hit, one hit, one guys, one one hit, one hit, guys nang one hit, one guys, one hit, one hit, one guys Sorry po guys. Ako matas talaga. Sorry po kasi may hinag. May okay, nililinis po kasi. Ayan guys. Ayan na guys. Sayang. Ayaw kumain guys. Watch. gusto guys itong mga itong namin eh. Pitak mo. Pitak mo. Pitak ato Ito guys, so mamaya pakain. Pakain ito mamaya guys. so, guys. Okay. Yeah. Vlog guys. It's fast, it's fast. Okay. Ito na guys. Okay. Ito na guys. Ito okay. na oh, guys. Ito na guys. Sa susunod, guys, sa video, Marilita Tigre, Marilita Black Panther, Siliata, o O, Mays Siliata. Po! Mm. oh, okay, okay, okay na po. Okay na po. Mamaya na nga po. Mamaya na po. Mga busog pa po. Mga gagambo na namin. Sorry po, na tagalan po. Sana, like, share, subscribe po kayo. Follow. po.